Dito pala sa Jordan o dito sa amo ko, ang mga lalaki dito, ang salita nila ay batas talaga. Halimbawa, pag nagagalit na yung lalaki, lalo na yung pag may pinagtatalunan sila, tapos uh, galit na talaga yung lalaki, as in galit, nananahimik na talaga ang babae. Pati yung mga anak niya ay tahimik na rin. Pero mas sweet sila sa isa't isa. Pero once na nagalit talaga ang lalaki, ay tahimik talaga sila lahat. Pero sa Pinas, maliit na nga ang sweldo, kukuhaan pa ng pang, pangbili ng alak, tapos pag nasalubong pa si kumpare, painom pa, ano na lang matitira sa asawa? 'Di ba? Tapos, ano matitira sa asawa? Kulang pa. Tapos ngayon, yung asawa yung mamumblema kung paano budgetin ang pera. Uunahin kasi yung bisyo ng mga lalaki sa Pinas, uunahin ang bisyo. Hindi ko nila lahat ha. Hindi ko nila lahat ha, pero karamihan talaga sa Pilipinas. Maliit na nga ang sweldo, sideline na nga lang, sideline, sideline na nga lang, pag nakasweldo, pag nakahawak ng pera, inom, uh, libre sa kumpare, inom, kabir lang, babudgetin ng asawa, kulang pa sa mga utang-utang na pinamasahe ng lalaki, sa pinamasahe ng asawa. Ngayon, ang problema, yung babae. Kulang ang budget, tapos galit pa minsan yung lalaki. 'Di ba? Lalo na pag hindi makaana-ana. <laughs> Oo, ganun talaga, ganun. Kaya ang mahirap, nagiging mahirap. Hindi ko sinasabing mayaman ako ha, pero ganun ang, lalo na sa squatter ako nakatira. Squatter kasi yung tinitirhan ko, kaya alam ko, alam na alam ko ang mga tao sa squatter na magkaroon ng konting pera. <laughs> 'Di ba? <laughs> Hindi nga, sa totoo lang, hindi ko hindi ko dinadjust yung ano ha, pero totoo talaga na magkaroon ng konting sweldo, bawasan ng pansugal, hindi pa nakabayad ng utang, makasalubong si kumpare, inom, inom, mayabang kasi kasi may pera. <laughs> Kasi may pera, sasabihin eh, minsan lang, oh, minsan lang, may mga anak ang naghihintay, minsan lang. Tapos ang ibibigay sa asawa, kulang, pambayad ng utang, ano, pambili ng bigas, pamasahe ng mga bata, hindi kasya. So, ang, ang babae ngayon ang namomroblema. Tapos papasok si asawa, baon pa, pamasahe, o saan kukuha ang babae ng pera, o di ba? Mangungutang uli. Kaya nagkabuhol-buhol ang utang, ganun yun. Ganun yun nangyayari kasi ranas ko talaga yan. <laughs> As in, ranas ko talaga yan. Okay, yun lang.